Alam mo naman, mabunganga lang ako, pero kung ano yung gusto mo talaga at kaya kong bilhin, bibilhin ko yan. Gusto ko lagi ka masaya, okay? <laughs> Hindi ko kailangan ng gift, babe.
Wala pa akong gift sa'yo.
Yung pagmamahal mo, pasensya mo sa topa ko. Sapat na sapat na sa akin yung babe. Okay? Kahit huwag ka magregalo sa akin. Ikaw deserve mo yan kasi nagtatrabaho ka. I love you.
Sabi,
Ano umiyak? Ikaw talaga, oh. Makaiyak. <laughs> I love you. Tama na, ha? Oh. Tama na, huwag ka nang umiyak. Mahalaga, nakuha mo na yung, yung regalo ko sa'yo. <laughs> Umiyak. I love you. I love you.
I love you too.
<laughs> Ang ganda, baby namin. Ako na. <laughs> Ah, dito ka nga sa hangin. Mamaya mabiyuda na ako niyan eh. Dito ka. Mm. <laughs>